Magandang araw mga ka-G H. Dito ako ngayon sa farm. Nagpapalinis ako ng taniman ng talong. And pinapalinisan ko yung tanim na talong. Bisitahin natin yung mga hayop, mga manok dito, mga aking mga alaga. Meron kasi akong tao dito nagbabantay. Nababantayan ko lang sa kanila. And papataniman ko ng mga gulay ito. Yung ating mga alaga dito. Ito yung aking Rhode Islands na manok. Medyo mahal itong manok na to, yung ganitong klaseng manok. Mga mangingitlog yan mga idol. Kaya may ipot yung inumin niya, inumin. Medyo malalaki na. Ito naman yung aking mga itik. Ilang piraso. Paparami tayo ng mga itik mga idol. Yan. Ito yung mga pinapapisa ko sa incubator. Ah, pwede nang bitawan na naman to. Tapos panibagong lagay naman sa kulungan. Pwede nang isama sa malalaki, mabubuhay na yan. Ito yung aking pabo. Limang pabo, mga mangingitlog na yan. Medyo bihirang ulan dito ngayon kaya patutubigan ko yung tanim na talong. Bagong tanim kasi ito. Saka kamatis. Papatakbuhan ko ng tubig. Ah, mamatay. Marami nang namamatay nga eh. Patakbuhan ko ng tubig mula doon sa puso. Tingnan natin yung, yung may makina, malaking motor. Galing sa ilalim ng lupa yung tubig niya. Yan. Haba niyan mga idol, oh. Diyan pa papasukin yung tubig. Siguro maghapon mababasa naman yan. Abuti naman yan ng tubig maghapon.
Yan. Medyo malalaki na itong talong, yung nauna. Kailangan na naman abunuhan ito eh, kaya pinapalinisan ko. Ayun mga naglilinis. Ayos na ayos na. Kasurvive na yan. Malapit nang mamunga yan mga idol. Papatakbuhan ko na rin ng tubig eh, para bago abunuhan, basa na yung lupa. Tamang-tama yan. Ayan. Ayun, pumapasok na yung tubig. Hmm, survive na yan dyan. Ayan o, mga bagong tanim pa, mga medyo nadadali pa ng init. Kahit sa isang linggo, mga dalawang beses patakbuhan ng tubig. Survive na yan. Ano, medyo malawak kasi, eh, hindi kayang diligin lang. Mamamatay ang magdidilig nito. Ito yung bahay kubo dito, yung tinutuluyan ng magbabantay dito sa farm. Unti-unti nang nadidevelop. Ah, pataniman ko na ng mga gulay dito sa tabing bahay para may magagandang nakikita. Meron din tayong mga kambing dito mga idol, mga buntis na kambing, tatlong buntis na kambing andun. Doon sa dulo kasi. Kasi yung iba doon sa kabila. Ano?